Batang SI-AW.
Nice done! Nice done! Puta hayos! Hayos!
Madumulas yan, delikado yan.
Oh. Ano nangyari dyan?
Watch out, watch out!
Watch out, watch out! Crank girls!
Watch out, watch out!
Watch out, watch out! Ayun na, pinapako na.
Nakaano lang naman yun na ano eh. Hugot. Oo.
May lakas sa dulo.
Morning. Sa likod ng gulong. Sa likod may lumalangit pagka unang takbo.
Ba akong dalang Screwdriver dito mahaba.
Baka yung ano niya, mga linkage niya.
Sa likod.
Hindi ko alam eh. Hindi ko alam kung sa brake drum or ano.
Oo, mamaya. Ay, handbrake mo. Babalik. Bumabalik kung kailangan niya.
Tingnan natin mamaya. Crank gears. Crank gear daw. Crank gear.
Crank here, crank here.
Hello guys.
Ah, shout out, shout out, shout out. Hi. <laughs>
Ayos yan ah. Ayos ah.
Oh, tira.
Sige, belo pa!
Problema dyan yung ano eh.
Sige pa!
Ang problema dyan yung ano.
Dito, no?
Eh, ayos na.
Yun.
Pa, belo! Kulang!
Belo, belo, belo.
Sakto! Belo, belo bro!
Ni Erwin eh.
Sakto! Kumano ko sa area.
Nagpupus sa ere.
Nice, galing!
Yun. Oh, oh, ano, Kuya Leo.
Hindi ko yan eh.
Oh, sige.
Yun oh, pam. Del, kaya mo na. Mas mahaba tong belo dito, oh.
Dito mas maganda dyan oh.
Mag-chopstick na lang ako.
Linisan to.
Si Tinidor.
Tuwadyak.
Pero
Ang iniisip ko talon eh.
Alin? Oo nga, ayan talaga maganda talaga.
Yan, maganda rin.
May gap yan eh. Kaso talaga mahirap bumelo doon.
Mahirap.
Belo, kaya nga tumama ako dyan eh.
Ito oh, dito kayo mag-flat drop Aleo.
Ito, Del. Ito, oh, diyan ka nang ano, kahit mabagal kang konti dyan.
Ah, Planchahin to oh.
Oo, hindi ka naman ba?
Diretso, bagsak.
Lagyan ng ano, lagyan ng berm doon sa gilid.
Dapat yan, mabilis ka rin.
Bilis ka oh.
Oh, tira.
Ano ba? May marka yan oh.
May marka.
Parang hirap kasi, sobrang liko.
Na.
Pero kaya yan. Nagpa-flat drop kayo eh.
Short, short.
Dito sa dumaan eh. Dito sa dumaan oh, dito.
Alanganin kasi yung grip ko. Alanganin yung grip ko.
Ah, putang na pala.
Dito si...
Yun. What's out, what's out? Next!
Ah, putang ina!
Ayan o, walang pedal.
Ayan, wala pedal yan, partida.
Walang pedal. Master of rolling. Nice day. Nice day.
Oh, ako last.
Haba, pero kaya.
Kaya ni Boss Jay! Diretso lang, Boss Jay! Wala nang hintuan!
Power. Tsaka yung
Tira!
Nakakailang yung bato?
Yun oh, si Batang SI-AW oh. Oh, grabe.
Oh, ang galing ah!
Tirahin pa ng iba. Why like this? Yung naka 38.
<laughs> Wasa, wasa, titirahin ko na!
Ayan.
Oo, kayo pala, siya sa'yo pala yun, bro.
Ano masasabi mo, bay?
Ayos, ayos. Thank you, thank you, thank you sa ano nag videographer natin ngayon. <laughs>
Si PJ nag-roll dyan, si PJ.
Kaya pala eh. Oh, yun oh.
Ah, ganun pala yun.
Step up pa oh.
Putang ina, try. Gawin ko nga ulit yun. Kapag gano'n, paakyat.
Yun, meron pala eh. Oh.
Yeah, boy!
Yan.
Kahit saan dyan?
Kasi
Ito, diretso, diretso. Receiver, oh. <laughs> Ay, ito, yung lupa na yun.
Putya si Boss Leo talagang ibang yung titirahin, no? Partida pa. Isa lang yung pedal.
yun oh.